Julia Barretto, Carlo Aquino magsasama sa Japan per isa. Julia Barretto, Carlo Aquino magsasama sa Japan. Ang bongga lang nina Julia Barretto at Carlo Aquino, napupunta ng Japan para mag-shooting. Aba, masusundan na nga ang movie nilang Expensive Candy, dahil nakatakda nga silang mag-shooting sa Japan ng movie nilang Hold Me Close, na si Direk JP Laxamana pa rin ang magdidirect. Makakasama nila sina Jairus Aquino, Migo Valid, at base sa look test nila, ibang-iba na naman ang mga hitsura nila, ha? Hindi na ito tulad sa Expensive Candy, na todo pa sexy si Julia, at mukhang nerd naman si Carlo. Pero, mapapansin din na kulay pula ang buhok ni Julia, na bet naman ng mga fan niya, na bagay nga raw sa kanya. Wow, sa Japan pa ang shooting. Exciting! Bagay kay Julia ang red hair, oh. Sequel ba ito sa Expensive Candy? OMG! Red hair Julia, ang ganda. Well, iba rin naman ang chemistry nina Julia, Carlo. At sana nga, suportahan talaga ng mga fan ang second movie nila. Mr. Kasagpa here, subscribe for more.